Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang gumawa sa mga plano mo na para kung kikita ng pera sa ibang tao, at sa tanghali hanggang gabi na ay sa pamilya ka na dapat ang mabigyan mo ng mahabang oras sa pamilya, nang sa ganoon ay lalong sumigla ang mga aura ng swerte sa inyong tahanan, at sa magagawa na masaya na usapan ng pamilya, ay makabuo sana kayo ng mga swerte sa paggawa ng pagkakakitaan, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, sa pamilya ang pahiwatig sa miyembro, kung may dapat sila puntahan ay dapat nilang magawa din ng mas maaga, dapat na iyong sabihan na kung mas maaga sila, na makakapunta nang makuha nila ang naaayon na resulta na papabor sa kanila. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin at pinsan ngayong araw, nang makaiwas ka sa biglaang gastusan, sa magulang at sa minamahal, at sa mga anak mo na may asawa, ang iyong bigyan ng laging may gabay ng swerte sa pamilya. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay, at ang Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 5, number 22 at number 36. Taurus, ngayong araw ang maging istriktong ugali sa ibang tao na bigla ang makakausap, alam mo naman kahit linggo, na masasabing family day ang hindi mo maiiwasan, na ibang tao ay makakausap mo pa rin ang pinapahiwatig. Dapat mong mapanatili ang striktong ugali, nang wala kang maging kalungkutan ngayong araw sa ibang tao, at ang iyong aura naman dapat ay mas maging masaya ka sa pamilya, dahil sa masaya ninyong pagsasama-sama, ay kayang makagawa ng mga usapan ng mga bagong idea, para makagawa ng pag-asenso, at pwedeng maging pamamaraan sa pag-uusap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay dapat kang maging maingat, wala ka dapat na pagpapautang at pagtulong sa ibang tao. Kala mo sila ay maaasahan mo at mababait sila tingnan, dapat mo silang iwasan muna ngayong araw. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa ibang pahiwatig, kung may dadalawin kayo ng minamahal, na kapatid o kamag-anak, ay inyong pagsamahan na kayo ay makatuloy na maganda naman para sa inyo, dahil sa hinaharap ay magkakabigayan kayo ng tulong sa bawat isa, para sa pagginhawa ng ikakabuhay, at ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 19, number 31 at number 24. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may biglaang dumalaw na mga kamag-anak dahil sa araw ng pamilya ngayong araw, ay kausapin mo lang ng maayos at huwag kang magbibigay kaalaman o pera sa mga dumating na bisita, dahil kung mabibigyan mo sila ay malaking katalinuhan ng swerte ang mawawala sa iyo ang pahiwatig, at kung may oras ka ay isama mo sa pamamasyal ang minamahal. Kung sasama silang lahat ay maganda, gagawa kayo ng aura ng mga swerte para sa buong linggo, na kayang magagawa ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ang pahiwatig ay sa pamilya ang dapat na mauna mong mabigyan, kung may extra kang pera, nang lalong pag-unlad ang maibibigay sa iyo ng gabay para sa kahusayan sa pag-asenso sa pera. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, na magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay, at ang Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 14, number 29 at number 30.
Cancer, ngayong araw kung may transaction ka pa, at kung sa kamag-anak, ay puntahan mo dahil may maayos na resulta kayo na magagawa, dahil pwede kayong makagawa na pagsasamahan na magbibigay ng karagdagan other income sa inyo, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa paggawa ng desisyon sa pamilya dapat na iyong ipagpaliban muna kung mayroon gagawin na desisyon, kaya dapat kang maging maingat at nang wala kang maging problema sa hinaharap para sa pamilya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang magpautang, at makatulong sa ibang tao. Laging unahin ang mga kapamilya, ang dapat mong unahin ng patuloy ang gabay ng katalinuhan sa pag-unlad ng pagkakaperahan para sa iyo. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. At masaya ngayong araw ang iyong aura, kung may mahaba kang oras sa pamilya, nang makabuo kayo lalo ng grasya ng swerte sa tahanan, kung may plano na gagawin sa buong linggo, at ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 30 at number 25. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay
Umiwas ka muna sa mga usapan pagtungkol sa pagkita ng pera sa ibang tao dahil nasa pamilya mo ang aura ng swerte, o maging sa mga kamag-anak, ay swerte pa rin na kung sila ang makakadil mo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay magsama kayo ng minamahal sa pamamasyal, at puntahan ninyo ang masasayang lugar, na nagawa kayong maging masaya at lalong gaganda ang aura ninyo ng pagmamahalan, at magbibigay ng swerte sa ibang plano sa pamumuhay, ang pahiwatig.
may pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung mayroon kang naiipong pera, kung ikaw ay magbibigay ay iyong unahin ang minamahal na mabigyan, nang laging may buenas sa pagkakaperahan, ang maibibigay ng gumagabay na grasya ng pag-unlad sa pamumuhay.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay huwag mong kakalimutan na halikan at akapin ang minamahal ngayong araw, na magpapasigla ng inyong bawat kalusugan na masaya ang pakiramdam, at ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 24, number 16 at number 19. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay ay maging mahaba at ugaling maunawain sa makikita mo sa mga bibisita sa iyo, o sa mga miyembro ng pamilya, dahil may malalaman ka rin naman na new idea sa kanila na magagamit mo sa pamumuhay para sa pamilya. At ngayong araw ay may ugali kang madaling maawa, kaya umiwas ka muna sa mga hihingi ng tulong, nang makaiwas ka sa gastos ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay unahin ang pamilya ng laging may grasya, ng pagdami ng pera ang pahiwatig sa tahanan. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok ka ang pahiwatig ay normal na araw na masaya, walang senyales na problema sa iyo. Kung sa mga gagawin, at maayos mong matatapos ang dapat na magawa, ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng tukso ng pag-ibig, problema ang magagawang maibibigay sa iyo, sa relasyon at sa pera, gawin mo na iwasan ang ganoong tao ngayong araw. At ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 9, number 26 at number 30. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may deal ka pa ay pwede mo pa ring gawin, may aura ka pa nga ng swerte, ayon sa iyong gabay ngayong araw, magagawa mong maayos na matatapos, pero pag natapos ka na sa pakikipag-usap, ay sa pamilya ka na kagad para mabigyan mo sila ng mga swerte ng aura, dahil sa masaya mo silang nakasama ang pinapahiwatig, at ngayong araw talaga ay pamilya ang una kung wala ng ibang kakausapin na tao kung magagawa, para ang aura mo ng swerte ay hindi na magamit sa ibang tao ang pinapahiwatig.
May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok ka pa ay normal na araw. Sa mga dapat na magagawa na gawain, dapat lang ay maging maunawain sa mga kasama mo sa trabaho. Huwag kang magagalit, dahil ang aura mo ay madaling magalit. Ngayong araw pag nakikita mong magulang sa gawain, ang kasama sa hanap buhay, maging mapagpasensya para makauwi ka ng masaya sa tahanan. At ang Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold number 14 at number 20 at number 29. Scorpio, ngayong araw may pahiwatig na pwede kang magkaroon ng biglaang ugali na madaling mainis, kahit matatawag na family day para sa mga minamahal na pamilya, gawin mong kontrolin ang madarama pag napapansin mo, kung may pagkainis na, ay lumayo na kagad para ang aura ng kasiyahan sa buhay pamilya ng swerte ay hindi masisira, sa pamamahay ang pinapahiwatig, at para sa ibang kausap ngayong araw, ang dapat ay huwag nang makipag-deal ng makaiwas ka sa gastos, at mainis, dahil kung mapapansin mong sinasamantala kanila ng ibang kausap ay makakapagsasalita ka ng hindi naaayon. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay maayos na araw walang senyales na tampuhan, pag-unlad pa lalo ng pag-ibig ng bawat isa, at ang gabay ay laging may grasya ng katalinuhan, na may maibibigay para mas maalagaan ang inyong kabuhayan. At sa iyong pera dapat na unahin mo ang minamahal, na mabigyan ng lalong sisigla ang inyong dalawang kaisipan, na maging mahusay sa paggawa ng pagkakakitaan, at ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number 25, number 10 at number 36.
Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede na may dumalaw na kamag-anak, okay ang magiging aura ninyo ng mga dadalaw, na pagkakasundo na pwedeng magkaroon ng tulungan sa bawat pangangailangan. Sa hinaharap gawin mong masaya ang iyong aura sa pakikipag-usap, nang lalong tumibay ang bonding ng bawat relasyon ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay masaya na maakap mo at mahalikan ang mga minamahal mo sa buhay na pamilya, nang maalisan sila ng bad energy na nakuha sa ibang tao, at magbibigay ng ikakaganda ng kanilang kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pag-iingat lang kung may lalapit sa iyo na kumare o kumpare, ay dapat mong tanggihan para wala nang uulit na kukuha ng iyong mga swerte sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maging mas maunawain ka sa mga maliliit na family member, nang mas mabigyan mo ng maayos na advice para sa kanilang gagawin, na pamumuhay ng laging may aura ng kasiyahan sa tahanan para sa bawat isa. At ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 12, number 29 at number 40. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay mas maging mahaba ang iyong pasensya. Kung may pag-uusap kayo ng mga kapamilya na mga kapatid, nang tuloy-tuloy ang magandang enerhiya ng relasyon, na magagawang magtulungan lagi sa bawat pangangailangan ang pinapahiwatig, at ngayong araw din ay okay ang iyong kabaitan sa buhay pamilya lalo na sa minamahal, mapapasaya ninyo ang bawat isipan, para maging mas matalino sa dapat na plano sa ikakasaya ng pamumuhay, at magbibigay ng good energy sa bawat miyembro ng pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay dapat kang maging mas maingat sa paglalabas kahit pa matalig mong kaibigan, ay bawal ka muna magpalabas ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, kung mayroon kang pasok pa ay maganda ang senyales ngayong araw, good na araw ka sa mga bossing sa nagagawa mong kasipagan at laging matapat sa napasukang hanap buhay, at ang Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 15, number 6 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may deal sa mga kamag-anak, dapat sila ang pumunta sa iyo, nang ikaw ay mas makagawa ng inyong pagkakasunduan, pero kung ikaw ang dadayo sa kanila, ay ipagpaliban mo na lang, dahil wala kayong mabubuo na kasunduan ang pinapahiwatig, at mas mainam pa na ang kasama ay pamilya, at gaganda ng maayos ang positive energy na magbibigay ng swerte at maging sa bawat kalusugan ay magiging masaya, dahil nga para sa pamilya, ang araw na ito ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay masaya ngayong araw kung kasama ang pamilya sa buong araw, kung may ekstrang panggastos ay ilabas mo para makakain sa labas at nang lalong lumakas ang good energy ng buenas sa pamilya, at laging may gabay na maalagaan ang bawat kalusugan sa pamamahay. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. At muli ay tungkol sa iyong pera, bawal ka magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. At ang Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25, number 18 at number 11. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw. Pwedeng may dumating na tao sa'yo, na hangga't maaari ay huwag mo nang pakiharapan, dahil ang kanyang mga masasabi ay pwedeng magbibigay ng ikakainis o ikakalungkot mo ang pinapahiwatig, at sa pamilya kung may usapan na bagong idea, pag ginawa mong inspiration, ang malalaman ay magagawa mong good energy pa ng swerte, ang pahiwatig, at ngayong araw ay masaya na talagang kasama ang pamilya, nang lalong gumanda ang positive energy na makukuha sa inyong pagsasama-sama na masaya, ang mga plano sa buong linggo ay magagawang may resultang maayos.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay walang senyales na problema, pag-unlad hanggat wala kayong pag-aaway, ang lagi mong nagagawa na maunawain ay nagpapasigla sa pag-iibigan, para sa ikakaganda ng kabuhayan. At ang Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 26, number 14 at number 32.